Ang pondo ng bayan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Okay, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si uh, Christian Esguerra and welcome po sa ating uh, episode dito po sa ating Facts First Podcast ngayong araw po ng uh, Martes, November twenty-five. Uh, this is a recorded episode dahil by, by the time na pinapanood nyo na po itong episode na ito, uh, in flight na po tayo. Ang pag-uusapan po natin itong napakalaking rallying nakaset po muli dyan sa, uh, sa darating na November thirty. Ito po yung uh, Trillion Peso March laban po sa iba't ibang uh, mukha o klase ng corruption. Pero of course, uh, nakatutok po ang marami dito po sa massive corruption pagdating po sa mga flood control projects. Ngayon, given this particular action, ang backdrop po nito, of course, ay meron po ilang mga grupo na tila sumasakay o nagte-take advantage dito po sa corruption scandal. Dahil iba sinasabi, hindi, dapat ano, uh, mag-resign yung presidente para, ang gusto naman ng iba ay para maupo yung vice president. So basically, they're trying to use the issue to push for their own agenda. Iba naman, talagang they've had enough. Ang gusto nila, mag-resign daw lahat. Iba naman, nagpo-push na magkaroon ng transition council o magkaroon ng isang military junta. So ito po yung backdrop nito pag-uusapan natin. Okay, so I'd like to welcome to our program. Yung grupo po nila ay miyembro nitong uh, A Trillion Peso March Movement na nagsimula po yung una-unang rally nila, anniversary ng martial law, September twenty-one, okay? Tapos yung makakausap po natin, siya po ay isa sa mga conveners at uh, tagapagsalita po ng Isang Bayan na miyembro po nitong A Trillion Peso March Movement. I'd like to welcome to our program again si Attorney Howard Calleja. Magandang uh, araw po and thank you for joining us again dito sa Facts First.
Yes, good evening, uh, Christian. Good evening sa inyong uh, million-million na viewers. Mabuhay po kayong lahat. At tama kayo, Christian, September twenty-one yung una nating rally.
Oo, sorry, medyo ano, nag <laughs> nagkaroon ng memory lapse.
<laughs>
Anniversary ng martial law declaration. Okay, so sa Septa- sa darating na November thirty, ano exactly yung gustong mangyari ng uh, Trillion Peso March Movement? Tsaka ng grupo ninyo, Isang Bayan.
Well, unang-una, imbitahin natin sila, Christian, on November thirty. Magsisimula ito ten o'clock. May misa tayo ten o'clock onwards to hanggang hapon na. At uh, ang aming uh, sigaw, na sama-samang sigaw, no, ay itapos na at uh, managot lahat ng corrupt. So, end corruption, managot yung mga Napatunayan or uh, kinasuhan ng, uh, ng corruption, which means accountability, uh, restitution, which means ibalik lahat ng ninakaw at uh, kung ano man yung kinuha sa kaban ng bayan. At yung mag-transform tayo, hindi lang natin palitan ang mga politiko, pero palitan natin ang sistema. Kaya yung sinasabi mong kanina, Christian, na mga um, uh, let's say, RevGov or uh, Resign All or uh, whatever transition government, eh, hindi po kami sang-ayon dyan. Ano? Um, we reject uh, all forms of unconstitutional means to uh, remove or renew or do whatever, anything that is uh, outside the Constitution and outside the rule of law. Kaya po ang aming panawagan on uh, November thirty, eh, consistent naman, no? Our fight against corruption, our advocacy for transparency, accountability, and good governance. So yun po, all forms of corruption, hindi lang po flood control, kasama na po dyan yung Pharmally, yung uh, uh, confidential funds, at lahat po, hindi lang po ahensya ng D P W H naman ang may corruption, ano, uh, Christian. So, pag nakita natin may nagnakaw sa gobyerno, lalabanan po natin lahat yan. Regardless of who, kung sino pa siya, kaibigan, kapatid, kamag-anak, at regardless kung ano pang posisyon niya sa gobyerno, dapat po labanan po natin yan.
Mm. So far, ano pong tingin ninyo dito sa ginagawa ng gobyerno, ng administration in terms of holding people accountable? Kasi marami nababagalan. And in fact, nakikita natin lately, mismo si President Marcos is trying to seize back control of the narrative. Siya mismo nag-update sa, sa mga nangyayari sa investigasyon. Pero ang grupo ninyo, are you satisfied with the, with the pace of this process?
Well, unang-una sabihin ko na tutuwa kami na meron ng nakasuhan. Tama yon, Christian. Pero kung titingnan natin, ito yung Mindoro case lang. Tama ka rin na medyo mabagal, no?
Hmm.
At naintindihan natin, ako abogado ako, naintindihan ko na merong proseso yan. Pero sana they can, sabi ko nga, I think sa mga previous interviews natin, na kailangan mag-dedicate uh, sila ng sariling uh, mga tao. I mean, the ombudsman hopefully can can put more resources and uh, put a dedicated team to investigate, uh, let's say, yung mga issues ng Bulacan, yung issues sa Davao, yung fifty-one billion ni Pulong, uh, meron pa dyan dito lang sa Quezon City, you know, I mean, all, the corruption is all over the Philippines at saka itong flood control, kita naman natin lahat yan uh, hawak, no? So, uh, meron nang nakasuhan, masaya kami dyan, pero tama ka, mabagal at kailangan uh, meron pang mas maraming makulong before Christmas. Uh, at uh, dapat pabalikin na nga si Zaldy Co. Ah, ano pang inaantay ng ating gobyerno? Dapat i-cancel na yung passport. I've been advocating na i-cancel yung passport niya since how many months ago.
Zaldy Co, 'no? What would it take to to expedite the cancellation of his passport? Kasi meron ng kaso, hindi po ba?
Yeah, kaya nga sabi ko, sabi ko nga even before, I, I it is my position that uh, they need not have a case kasi nga public official siya nung nagkaroon siya ng mga violation. Nonetheless, uh, nandito na tayo, Christian, eh, there's no more reason, no other reason to not cancel it. Um, ako I agree kasi marami ako nakikita na sinasabi nila na, oh, bakit pa nyo pa pinuntahan sa bahay? Bakit nyo pa hinahanap si Zaldy Co? Alam nyo naman, abroad, parang kalokohan yung ginawa ng P N P. Yan, eh, proseso yan para maibalik yung warrant, yung sinasabi natin na return of the warrant dito sa korte, sa Sandiganbayan, para everything should go in motion. No?
Hmm.
So yan, na- nakita na wala nga at siguro physically napatunayan nila na sinerve yun at wala yun sa bahay niya o kung saan yung kanyang last address. So yun yung susunod na gagawin. Di dapat mag-file na sila ng uh, uh, cancellation of passport kasi dapat na yung mga N B I teams o yung mga raiding teams nagbigay na ng return sa Sandiganbayan na sinerve nila but the service was not uh, uh, complete kasi nga hindi nila mahanap dahil nga wala dito sa bayan si Zaldy Co.
Mm. Speaking of Zaldy Co, anong tingin niyo po rin sa mga pasabog niya in the form of, uh, videos? Inuutay-utay niya, di ba?
Well, oo, well, klarong-klaro naman yon. Ah, ang nakakalungkot dito sa kanyang mga pasabog, number one, na uh, Christian, parang ano eh, parang uh, it's a dud, no? Kasi nga walang, walang, uh, it's not under oath, no? It, it has no legal consequence or legal effect.
Hmm.
I'm not being too technical, but if we have to be honest and uh, true to the process, eh, kailangan naman susunod tayo sa uh, technicality o sa procedure, no? And one of those is to have anything under oath. Ibig sabihin, you are you're committing that everything you say is true and that whatever happens, you are responsible for whatever you say. Klaro po yun, number one. Number two, dapat po nandito siya sa Pilipinas, no? Kasi yung testimony, in any testimony, Christian, hindi ito one way. Hindi ikaw lang yung nagsasalita sa testimony. Ang testimony is two ways, no? Because I'm sure even you, marami kang question dun sa kanyang mga explosion, uh, uh, pinasabog nga, yung kanyang mga explosion, di ba? So, if there are more questions, we have to be clarified. Ano ba talaga itong mga nangyaring ito? And number three, ang sabi ko nga, hindi nakapani-paniwala na sabihin wala siyang kinita.
Yun ang sa akin, that that destroys the whole thing. Paano ako maniniwala kung yung kanya mismong statement eh hindi kapani-paniwala to begin with, no, na saying hindi siya kumita? Um, to me, one mistake in a statement uh, puts a, a cloud on the whole statement uh, altogether, Christian. Kaya sa tingin ko, medyo kailangan marami siyang paliwanagan dito at uh, hindi rin dapat selective yung kanyang pagsasabi kasi um, alam naman natin, even si Discaya sinabi na na uh, lumaki sila with Zaldy Co twenty sixteen onwards. At uh, yung SunWest niya eh kasama din sa laptop DepEd scam. So bakit hindi niya sabihin lahat ng katotohanan at bakit dito lang siya uh, nag-isolate sa twenty twenty-four, twenty twenty-three na mga issues, no? Whereas uh, marami siyang corruption issues even before uh, President B B M came to office, Duterte time, Gloria Macapagal Arroyo time. So marami siyang kailangan paliwanagin sa ating bayan.
Mm. Pero anong tingin niyo yung talagang agenda ni Zaldy Co by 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 doing this?
Well, sa tingin ko, I think it is a survival mode, ano? Um, kung makikita mo naman na, Christian, lahat ng, uh, hindi naman lahat, but siguro majority ng mga na-interview na sa I C I at sa uh, Senate, narinig naman natin yung mga Senate hearings, karamihan doon ang tinuturo Zaldy Co. So tingin ko nakita niya na if all fingers are pointing at him. And uh, I think it's not a legal survival that what he's doing right now, but it's a political survival. Tingin niya, um, kung bumagsak itong gobyernong ito, titigil ang, ang, ano, ang investigasyon. Kaya hindi rin kami, sabi ko nga, kami sa Isang Bayan, kasama na ng ibang mga civil society organizations, hindi rin sang-ayon sa pagpalit ng gobyerno. Kasi ang tingin namin, uh, kung papalit lang yung Vice President, uh, si Sara, hindi naman ito para ituloy ang uh, investigasyon dito sa corruption na ito. Tingin namin, pag si Sara, eh hihinto at hindi lang hihinto ang investigasyon, kundi lalala pa ang corruption kasi marami ring issues ng corruption si Vice President Sara, no, at yung uh, pamilyang Duterte. Kaya nga tingin namin na hindi makakabuti na uh, palitan. Kaya nga I'm saying uh, yung uh, pasabog ni Zaldy, I think is a is a shift towards uh, the Duterte group. And yung kanyang expose is more political than uh, legal, no? Kasi nga walang legal uh, uh, substance, walang legal validity or basis yung kanyang mga sinasabi. At uh, sabi ko nga, parang hindi kapani-paniwala na wala siyang kinita. And uh, legally, uh, in our in the practice of law, uh, kung meron kang isang pagkakamali o meron kang isang um, hindi consistent sa iyong mga sinabi, that puts all your uh, statements, uh, that puts into question uh, all your statements, no? So you have to be consistent in your narratives, no? Number one. Number two, uh, sabi ko nga, si Zaldy is uh, lumaki yan o nagsimula yan na kumbaga simulang nakilala yan panahon ni Gloria, um, pa- tapos lumaki siya ng todo-todo panahon ni Duterte, at uh, hindi naman siya ngayon lang, sabi ko, naging loyal kay uh, kay Presidente B B M, no? I think yung kanyang loyalty goes past to Gloria Arroyo time and Duterte time, where talagang lumaki siya. At uh, marami pa siyang paliliwanag uh, sa ating bayan katulad ng kanyang uh, DepEd, DepEd laptop scam. Kaya nga tingin ko it is a survival mode kay Zaldy. Hindi siya a legal expose, but a political expose. Kaya siya nga, uh, tingin ko tumatawid na siya from the P B B M uh, ranks to the Duterte ranks. Kasi tingin ko, um, at tingin din ng uh, karamihan sa civil society at sa amin sa isang bayan, na kung magpalit ng gobyerno, kung magpalit ng presidente at uh, pumasok si Vice President Sara, hindi matutuloy yung mga investigasyon. It would just be a change of power. Tapos yung ating uh, laban sa korupsyon, eh, hindi itutuloy ni V P Sara. At uh, bakit kamo? Kasi nga si V P Sara maraming issue ng korupsyon. We have to remember, he, she was impeached by the House. So yung kanya malinaw na malinaw, hindi naman yan na allegation lang compared kay Zaldy na allegation lang. Yung kay uh, V P Sara, malinaw yun kasi meron siyang impeachment, no? Although hindi pa siya na-convict sa Senado, but klaro na impeach siya sa House. So um, as I said, it is more of a political move for Zaldy to shift to the Duterte camp. That's why nagkakaroon siya ng mga pasabog, though uh, I repeat, it has no legal basis.
Oh, in that case, uh, baka hindi niya kailangan talaga or he doesn't feel the need to go back to the country. Kasi kung objective naman talaga ng mga pasabog niya is political, bakit pa ako uuwi? Eh, di the damage has been done or the objective has been met.
Tama yon, tama yon. Uh, but uh, ang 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 mas ang malungkot nga dito, Christian, eh alam mo ang mga Pilipino naniniwala kung ano-ano. So we have to remember and remind them na tingin dapat they have to be more discerning on what they have to believe, what they have to read and uh, understand, no? Um, klaro naman na if talagang may katotohanan yung kanyang sinabi ni Zaldy, he has to put it under oath and come back to the Philippines. And uh, I repeatedly say na, you know, any statement cannot be one way. It should be both ways, no? Meaning it should allow us to ask him questions, ask him to uh, allow him to go through under a cross-examination to verify and to clarify the truth or the veracity of whatever statements he wants to say.
Mm. Anong tingin niyo rito sa ano, yung idea na your your groups, yung yung, ah, a Trillion Peso March movement, ito yung pinaniniwalaan, pero marami ring malalaking grupo, ang gusto naman nila, hindi, mag-resign lahat, Transition Council. Let's talk about first yung Transition Council. Why are you not in favor of that?
Well, Christian, under the Constitution, there's no such thing as a transition council. And uh, Isang Bayan and uh, our group uh, and mostly most of the civil society organizations allied with the um, Trillion Peso Movement uh, only sticks to the rule of law and to the Constitution.
Mm.
So, as in all my readings, Christian, walang transition government dyan. So, uh, I don't see any basis for for doing such, no? And uh, ang tanong dyan, pag transition, ang isang nakakatakot din sa transition or any form of revolutionary government, until when, Christian?
Yeah.
Sino ang may hawak? Hindi ho natin alam kung sabihin nila six months or uh, sixty days. Paano natin paniniwalaan yun? Kasi anong batas ang susundin nila? Kasi wala ngang batas yan dahil walang constitution yan eh. Walang rule of law yan eh. So kung sinabi nilang i-extend namin, can we stop it? What can what can stop it?
Mm.
Wala eh. So that's why we're saying anything unconstitutional, we do not support or we will not support.
Mm. Iba naman fino-float na idea yung, ah, mag-resign yung president tsaka yung vice president tapos yung next in line, ah, siya yung uupo and then magpapatawag ng eleksyon. What do you think of that?
There is a constitutional basis for that, although there is a problem to that, Christian. Constitutionally, if the vice pre- the president and vice president resign together, um, the uh, Senate president uh, will hold a uh, kumbaga hold over capacity and call a election within uh, I think ninety days, no?
Hmm.
Um, ang question lang diyan, sino mauunang mag-resign? Kung maunang mag-resign si P- si President Marcos, are we sure magre-resign din si Vice President Sara?
Mm.
And I'm sure si Vice President Sara will not resign first kasi pag nag-resign siya, under the Constitution, the President can appoint a Vice President.
Yeah. Ip Yeah.
Di ba? So, kung sabihin niyo, mag-resign ako, tapos sabihin ni Vice President, oh, nag-resign ka na, mag-appoint ako ng iba. So, nobody trusts each other. So, that is the problem with that scenario. Uh, although there's a constitutional basis, there's a problem with that scenario.
Hmm.
But uh, sa akin, okay lang yon na um, mag-resign si V P Sara, mag-appoint ng bagong Vice President, di, that's also a, a, a another scenario. Pero sabi ko nga, ang question dyan, who would trust who? Kasi both of them don't trust each other at this point. So I think that although may legal basis, may constitutional basis, may factual problem yung scenario na yan.
Yung pangatlo naman yung, ah, opportunity that is being seen by by some disgruntled siguro retired members of the military 'Di ba yung yung idea naman ng military junta, what do you think of that?
Eh, that is more dangerous, uh, uh, Christian, because uh, once uh, we, we go to military adventurism, uh, we don't know anymore because uh, unlike the first two scenarios, the civilian authority is recognized. Once it's a military junta, now it's a military authority and there's no civilian uh, recognition of power at this point in time. So it's not only uh, an ending with regards to time, hindi natin alam kung kailan, pero yun na nga, it would be it would not be civilian authority supreme. It would be military authority which would be supreme if a military junta will take over. So hindi ho natin talaga tatanggapin yan and we will object any form of uh, military adventurism. But uh, glad to say na nga na with our uh, coordinations with the military, especially with Isang Bayan, eh kita natin na the military has been uh, professionalized, no? Even more now. At uh, tingin nga nila na any plan to instill any Duterte back in government is a bad thing to the Philippines kasi nga uh, klaro naman that Duterte is a Chinese Chinese ally, no? So hindi natin gusto yung yung pagtingin mo yung geopolitics na yan, ayaw ng mga military ngayon, especially yung uh, top brass na bumalik sa sa China regime nung time ni ni President Duterte. So kitang-kita naman na China sponsored sila. So I think hindi talaga sila susupport to any Duterte at this time.
Mm. Pero dito, talking about President Marcos himself, do you think he has enough uh, political capital left? And um, what do you think of what he has been doing to be able to ward off all these challenges? Kasi marami rin nakikisakay, di ba? Iba kunwari anti-corruption, pero ang goal talaga iupo si Sara Duterte. So speaking of President Marcos himself, what do you think of uh, his political capital?
Well, una yung sabihin ko na yung nakikisakay na narinig ko si retired uh, General Poquiz. I hope I I uh, pronounce his name correctly. Yung sila yung nag-rally sa EDSA, remember, no, sixteen, seventeen, eighteen, yung three days na yan. Sabi niya, hindi siya pupunta. Ang tanong ko naman kay General, hindi ka naman imbitado eh. Kasi iba naman yung kanyang agenda. So hindi ka naman talaga kailangan pumunta doon sa EDSA. Huwag na siyang magsabi ng ganon. Number one. Number two, yung political capital ni President B B M, I think he has to, um, in the last two years or, or more than two years of his administration, I think it would be good na nakita natin yung kanyang mga reshuffle um, or yung mga resignations. I think he should take this opportunity to create a more unifying government to strengthen his political capital. Kasi Kung nawala yung political capital niya uh, dun sa unity team niya with uh, Duterte, I think there's a lot of political capital with the moderates, with the people from the supporting the church, supporting civil society, at uh, maraming tao with na pwedeng pumasok, tumulong sa kanya sa gobyerno, na pagkakatiwalaan, hindi lang because of loyalty to him, but because these people are loyal not to any political power, but to only loyal to the country. So tingin ko kung maglalagay siya ng mga tao uh, based on merit and based on loyalty to country, eh tingin ko lalakas ang kanyang political capital and it would be a more unifying government during the last two years of his administration.
Okay. Finally, Attorney Howard, um, maybe take this opportunity to invite our fellow Filipinos to attend the November thirty rally and uh, yeah, final reminders in the context of what we have been talking about. May mga political hijackers, eh, di ba? <laughs> Uh, waiting.
<laughs>
<laughs>
Opo, ah, salamat ah, Christian, sa pagkakataong ito at uh, in ating inaanyayahan na naman lahat ng ating mga kababayan uh, at nang talagang uh, galit na galit at uh, nangingitngit dito sa ating korupsyon at lumalaban sa korupsyon sa ating gobyerno. All forms of corruption po ang ating nilalabanan at uh, sumisigaw ng uh, accountability na ikulong lahat ng mga dapat ikulong, uh, restitution, meaning ibalik lahat ng mga ninakaw sa gobyerno, at transformation, meaning um, palitan ang sistema, ang bulok na sistema, hindi palitan ang tao, pero palitan ang bulok na sistema. Ang pagkakataon para magpalit ng tao ay sa twenty twenty-eight, hindi pa ngayon po. So kailangan po intindihin po natin ito na tayo po ay only for constitutional and the rule of law. So yung mga nangha-hijack dyan, yung mga sumisigaw ng ibang agenda, hindi po natin sila kasama dito sa ating laban. Although sasabihin nila sila ay anti-corruption, eh ang laban po natin ay para linisin ang gobyerno, hindi para baguhin ang mga tao lang, pero linisin ang buong sistema. At magagawa po natin ito sa tamang paraan, sa constitutional means, no? So makita-kita po tayo November thirty, ten o'clock, meron pong misa sa People Power Monument at tuloy-tuloy na po yan. Maghapon po tayo doon makita-kita sa People Power Monument, November thirty po.
Okay, Attorney Howard Cal- uh, Calleja, tagapagsalita and convener ng Isang Bayan. Isang Bayan is a member, of course, of the uh, Trillion Peso March Movement. Magandang gabi po, magandang araw po, and thank you for joining us tonight.
Salamat, Christian, at uh, good evening po sa inyong lahat. Salamat po.
Okay. Yan po si Attorney uh, Howard Calleja. Uh, Okay, so totoo po yun, no? Ingat po kayo sa mga political hijackers uh, dahil meron po ibang mga grupo na merong maliwanag na agenda at nakikisakay dito sa laban kontra korupsyon. Kasi kung talagang laban ka sa korupsyon, eh bakit ka susuporta sa isang leader na Seryoso rin yung mga bintang laban sa kanya pagdating sa korupsyon, hindi po ba? So, dapat medyo mulat po tayo sa mga bagay na yan. And ito po yung problema sa mga ganitong ano, issues, no? Hindi naman pwedeng pare-pareho kayo ng iniisip. That's understandable. Iba gusto, hindi, resign all. So, magkaroon ng transition council, okay? Uh, medyo naintindihan natin yung uh, puntong kanilang uh, isinusulong, pero we don't necessarily agree, okay? Siyempre, mas nakakatakot nga yung sinusulong ng ibang military junta. And of course, yung iba naman, eh talagang uh, equally nakakatakot din dahil gusto nila, kunwari, against corruption sila, gusto nila mag-resign yung presidente, pero ang gusto nila talaga, iluklok itong si uh, Vice President Sara Duterte. Eh kayo ba, do you honestly believe na kung si Sara Duterte na yung nakaupo, eh matatapos o maiibsan man lang ba itong uh, malawakang korupsyon sa gobyerno? Nakita na po natin yan doon sa kanyang tatay. Diba? Not a whiff of corruption. Pero ano po ba nangyari? So think about it. Okay, ako po si Christian Esguerra. Magandang araw, magandang gabi po sa inyo lahat.
Ikulong na yan! Mga kurakot! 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 Ikulong na yan! Mga kurakot!